Ayun guys, ayan, at nandito kami sa buya na Tri City. At biglang sinibaran yung hila-hila nila Nonoy at saka si Kalbo.
Ah, kit yan, yan.
Tara ba?
Dilawan na pala.
Sana?
Uy, dilawan!
Uy, dilawan, malaki oh.
Dilawan, uy!
Pare, ito yung pare.
Guys, one!
Woohoo! Yun, malaki. Agoy.
Pare. Ay. Pare, thank you. Pare, thank you, pare.
Yan mga tropa oh.
Walang pa ang series. Yan guys.
Ayos yung hila-hila no, malita.
Ila-ila namin ni Kalbo.
Shout out muna.
Shout out sa asawa ko. Mag-ingat ka dyan.
Yun.
Buntis ka pa man din.
Ha ha ha.
Mag-ingat ka dyan, buntis ka.
Ayan guys, oh. Para sa mag-ina niya.
Yeah.
At yun, habang kumakain niya yung team katropa oh. Si Nonoy naman, nakasibad. Yan, kain tayo mga katropa.
Mga tropa, kain tayo.
Masarap ba? Masarap.
Masarap to, tropa. Tulong
Yan, di maglalakbay mag-isa yan.
Kain muna pare. Kain muna. Ano na yan tayo?
Babagad, babagad.
Ay, paki-slam na lang po ang aking page sa Pacific Vlog.
Ayun, si Pacific Vlog po.
Pacific Vlog.
Shoutout nga pala kay Borlit na nakahuli kagabi ng ano.
Ano na lang,
Oo. Nakatama din ng baril kagabi.
Bariles. Ayan, at saka ano, tangigi.
Panghulog sa motor.
Ayan, panghulog sa motor.
Shoutout sa asawa ko. Panghulog sa motor yun.
Ay, yung ano ko.
Ha?
James yun, si shoutout mo pala si ano, si James Sios ba yun?
Jimsos.
Jimsos.
James Sos pala, James Sos.
Oo, oh, shoutout kay Jimsos.
Lagi nanonood din si James Sos.
Oo, oh, lagi nanonood ng Don TV.
Don TV Vlogs. Ayan po si Pacific oh. Guys, suportahan po natin yan, Pacific Vlog.
Suporta niyo po.
Abangan niyo po yung nahuli niyang bigo sa kanyang video.
Sana naman po. Baka naman po. Baka naman po ako ay sakali inyong tulungan.
Ayan.
Ibutong muli para kagawad. Si Bayaw, ibuto na niya para kagawad.
Ayan guys, ato. Kagulo na sila at medyo pagdating namin dito ay may gipaw dito sa buya.
Saan?
Kaya kain muna tayo. Mga kanong pagkain to ah.
Yung nga, yak.
Ayan, kain tayo mga tropa.
Parang mga maestro.
May hingi rin kita tingin mo.
Yung mga hugasan mo muna, pre. Oh. Hugasan mo muna.
Ayun, at mamimiwas na si tropa oh.
Uling iboto.
Ayan, mga busog na, mga saso.
Uy! May galon-galon si Buyo to. Nasiba din pala ng galon-galon. Bugart. Ayan mga tropa, hatabangan nyo yung pag namin dito bukas ng umaga. At doon sa Trayo 5 hindi napakita ang isda kaya lumipat kami sa Trayo City. Ayan, maraming maraming salamat po mga tropa.